Dalawang dekada na mula nang ipinalabas sa GMA 7 ang Pinoy Pop Superstar. Ito ay hinost ni Regine Velasquez at nakapag-produce ng mga sikat na singer sa showbiz na hanggang ngayon ay may mga magagandang karera pa din. The Philippine Showbiz List presents mga sikat na singers na mula sa Pinoy Pop Superstar. Jonalyn Viray. Si Jonalyn Viray ang naging unang grand champion ng Pinoy Pop Superstar noong 2004. Nakilala siya sa kanyang mga kahanga-hangang mga bersyon ng mga kantang It Might Be You at Run to You na nagbigay daan sa kanyang tagumpay sa kompetisyon. Matapos sa kanyang panalo, nag-record si Jonalyn at ilan sa mga kantang ito ay naging theme song ng mga palabas ng GMA 7 tulad ng Darna, Bakekang, Faithfully at My Husband's Lover. Naging bahagi rin si Jonalyn ng singing trio na La Diva kasama sina Aicelle Santos at Maricris Garcia, na kapwa mga finalist din ng Pinoy Pop Superstar. Noong 2016, nagpasya si Jonalyn na iwan ang GMA 7 at lumipat sa ABS-CBN kung saan siya ay muling inilunsad bilang si Jona. Bilang Jona, nakapag-record siya ng maraming theme songs para sa mga pelikula tulad ng Barcelona, A Love Untold at My Ex and Wise. Pati na rin sa mga teleserye gaya ng Pusong Ligaw, Ngayon at Kailanman at Init sa Magdamag. Sa kasalukuyan, si Jona ay isa ng artist ng Viva Music. Brenan Espartinez. Bago sumikat sa Pinoy Pop Superstar, nakilala noon si Brenan bilang si Agatom sa Sineskwela. Bilang teenager, naging bahagi siya ng pop group na Kaya na nag-record ng kantang Taratena kasama sina Kyla at V3 noong 2000. Noong 2004, nagdesisyon si Brenan na ituloy ang solo career nang sumali siya sa Pinoy Pop Superstar kung saan siyang itinanghal na first runner-up. Nakilala siya sa kanyang mga bersyon ng mga kantang Every Time I Close My Eyes at Home. Pagkatapos ng kompetisyon, naging regular performer siya sa SOP at nag-focus sa pagiging vocal coach at voice talent. Kamakailan, muling nakilala si Brenan sa mainstream media sa pamamagitan ng kanyang paglahok sa mga reality competition tulad ng Tawag ng Tanghalan at Battle of the Judges. Sa kasalukuyan, nagsisilbing vocal coach siya para sa iba't ibang artist, kabilang ang pagganap sa concert na Ang Ating Tinig na pinangunahan na Julie Anne San Jose at Stell Ajero ng SB19. Charmaine Piamonte. Si Charmaine Piamonte ay nakilala sa kanyang kahanga-hangang bersyon ng I Believe ni Fantasia Barrino at I Will Love Again ni Lara Fabian, na ginamit niyang contest pieces sa Grand Finals ng Pinoy Pop Superstar noon.
Bagamat hindi siya nanalo, naging regular performer si Charmaine sa SOP at nagkaroon ng papel sa musical-themed episode ng Wag Kukurap kasama si Brennan Espartinez. Sa kabila ng kanyang pag-alis sa showbiz, masaya na ngayon si Charmaine sa kanyang pribadong buhay kasama ang pamilya. Kamakailan, ipinagdiwang nila ang kanyang asawa ang kanilang unang anibersaryo ng kasal na nagpapakita ng kanyang kasiyahan at kontento sa buhay. Michael Anthony Garcia. Si Michael Anthony Garcia ay naging unang Pinoy pop superstar na nakamit ang minimum na requirement upang maging grand finalist sa pamamagitan ng panalo sa apat na sunod-sunod na linggo sa semifinals. Kilala siya sa kanyang kahanga-hangang bersyon ng kantang If You're Not the One ni Daniel Bedingfield. Matapos ang tagumpay, nagkaroon siya ng pagkakataon na maging bahagi ng musical variety show na SOP. Pagkatapos ng showbiz, bumalik si Michael sa Iligan City at nagtrabaho bilang radio DJ sa Yes FM Iligan mula noong 2019 na nakilala bilang si Miko Moto. Ayon sa kanyang Facebook post, siya ay kasalukuyang nakabase sa Malaysia. Cristel Astor. Si Cristel Astor ang ikalawang grand finalist ng unang season ng Pinoy Pop Superstar na nakilala dahil sa kanyang makabagdamdaming bersyon ng kantang If You Don't Know Me By Now. Pagkatapos ng grand finals, hindi na itinuloy ni Cristel ang kanyang karera sa showbiz. Bagamat hindi aktibo sa industriya, patuloy pa rin siya nagpe-perform sa mga gigs at singing engagement na nagpapatunay ng kanyang pagmamahal sa musika. Noong 2023, natuwa ang mga fans sa muling pagkikita nila ni Jona sa isang video na nagdala ng nostalgia sa kanilang mga taga-suporta. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Cristel na masaya siya ngayon sa pribadong pamumuhay. Paminsan-minsan, gumagawa siya ng mga song covers, patuloy na ipinapamalas sa kanyang husay at talento sa musika kahit malayo na siya sa spotlight. Gerald Santos. Si Gerald Santos ay nakilala bilang Grand Champion ng ikalawang season ng Pinoy Pop Superstar. Ang kanyang interpretasyon ng kantang Kahit Isang Saglit ni Martin Nievera sa Final Battle ay nag-iwan ng matinding impresyon sa mga hurado at manonood. Pagkatapos ng tagumpay sa kompetisyon, naging bahagi si Gerald ng musical variety show na SOP at sumubok din sa pag-arte. Kasama siya sa primetime series na I Love NY ni Jolina Magdangal. Noong 2010, lumipat si Gerald sa TV5 at naging bahagi ng PO5 at Hey It's Saturday. Mas pinili niyang tahakin ang teatro kung saan bumida siya sa mga musikal na Sino Ka Ba Jose Rizal, San Pedro Calungsod, Teen Saint at 17 at San Pedro Calungsod, The Musical. Noong 2016, ginampanan niya ang papel ni Toy sa international tour ng Miss Saigon at noong 2019, si Anthony Hope sa Sweeney Todd, The Demon Barber of Fleet Street. Sa kasalukuyan, si Gerald ay patuloy na nagpapatunay ng kanyang kahusayan sa musika at teatro.
Aicelle Santos. Si Aicelle ay naging first runner-up sa ikalawang season ng Pinoy Pop Superstar. Sa kanyang paglahok sa kompetisyon, tumatak ang kanyang mga bersyon ng All the Man That I Need at Man in the Mirror. Pagkatapos ng palabas, naging regular performer si Aicelle sa mga musical variety shows ng GMA 7 tulad ng SOP at Party Pilipinas. Bilang premyadong mang-aawit, nag-record siya ng theme songs para sa mga programa ng GMA 7 tulad ng Bakekang, Impostora, The Rich Man's Daughter, Ika-6 na Utos at Tadhana. Kasama rin siya sa trio na La Diva. Sumubok din si Aicelle sa pag-arte sa mga palabas na Buena Familia at Impostora at nagtagumpay din sa teatro sa mga musical tulad ng Katie, Rock of Ages, Maynila sa Kuko ng Liwanag at Himala the Musical. Nakilala rin siya sa international na entablado nang gampanan niya ang papel ni Gigi sa UK tour ng Miss Saigon. Noong 2019, ikinasal si Aicelle sa journalist na si Mark Zambrano. Sa parehong taon, nag-record siya ng inspirational theme song para sa Starstruck na pinamagatang Fight For You. Hanggang ngayon, patuloy na nagpapakita ng kanyang talento si Aicelle sa All Out Sundays kung saan siya ay isa sa mga pangunahing performer. Harry Santos. Si Harry ay ang unang grand finalist ng ikalawang season ng Pinoy Pop Superstar at kilala bilang Josh Groban ng kanilang season. Pagkatapos ng grand finals, nagkaroon siya ng maikling showbiz stint sa ilang mga programa at performances. Subalit, pinili niyang tahakin ang isang mas pribadong buhay malayo sa spotlight. Sa kanyang Instagram account, makikita siyang aktibo sa mga biyahe at bonding moments kasama ang pamilya. Noong 2023, nagkaroon ng reunion ang mga graduates ng Pinoy Pop Superstar sa game show na Family Feud. Bagamat hindi na aktibo si Harry sa mga showbiz, nagbigay daan para sa mga tagahanga na muling makita siya at marinig ang kanyang mga kwento. Ronnie Liang. Si Ronnie Liang ay ikawalong grand contender ng ikalawang season ng Pinoy Pop Superstar. Sa kanyang ikalimang qualifying week, inihayag ni Regine Velasquez na hindi na si Ronnie makakalahok sa Grand Finals dahil sa paglabag sa patakaran na nagbabawal sa pagkakaroon ng umiiral na kontrata sa ibang manager. Tinanggap ni Ronnie ang desisyon at inamin ang pagkakamali. Sa kabilang diskwalifikasyon, pumasok siya sa Pinoy Dream Academy sa ABS-CBN, kung saan hindi siya nagwagi ngunit nakilala sa industriya. Isa sa kanyang popular na kanta ay Ang Ngiti na naging theme song ng teleserye na Hiram na Mukha. Nagkaroon din siya ng maikling stint sa pag-arte sa I Love Betty La Fea at lumipat sa GMA noong 2010 bilang performer sa Party Pilipinas. Sa panahon ng pandemya noong 2021, naging regular juke boss siya sa TV5's Sing Galing. Sa kasalukuyan, si Ronnie ay isang lisensyadong private pilot at first lieutenant sa Philippine Army. Itinatag niya ang Ronnie Liang Project Ngiti Foundation Inc. na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, partikular sa mga bata na may cleft lip at cleft palate.
Daryl Ong. Si Daryl Ong ay sumali sa ikalawang season ng Pinoy Pop Superstar, ngunit hindi nakarating sa Grand Finals. Subalit, hindi nagpatinag si Daryl at nagpatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Sumali siya sa The Voice of the Philippines Season 2 bilang bahagi ng Team apl.de.ap. Matapos ang The Voice PH, naging regular singer siya sa ASAP at nagkaroon ng mga hit songs. Naging bahagi rin siya ng trio na Buda Kel kasama sina Bugoy Drilon at Michael Pangilinan. Noong 2020, nag-post si Daryl na binawalan siyang lumabas sa ABS-CBN shows dahil sa leaked recording na nagsasaad ng pag-uusap nila ni Bugoy tungkol sa renewal ng prangkisa ng network. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy na nagpapatunay si Daryl sa kanyang talento at dedikasyon sa musika. Maricris Garcia. Si Maricris ang huling grand champion ng huling season ng Pinoy Pop Superstar. Kabilang sa kanyang mga kanta ay ang OST na Nang Dahil Sa'yo na tema ng Mga Mata ni Angelita. Ang kanyang bersyon ng Mahal Kita na pamagat ng kanyang unang solo album ay inilabas bilang theme song ng Marimar at ang Kung Sana Bukas na OST ng Babangon Ako't Dudurugin Kita. Kasama rin si Maricris sa La Diva. Pagkatapos ng pagdisband ng La Diva, nagpatuloy siya sa pag-record ng mga OST para sa GMA 7. Nagkaroon din siya ng acting stint sa mga Kapuso drama series. Noong 2016, ikinasal siya kay TJ Cruz at noong 2021, isinilang nila kanilang anak na si Adaya Denise. Ngayon, paminsan-minsan ay lumalabas si Maricris sa All Out Sundays at iba pang Kapuso TV programs. Bryan Termulo. Si Bryan Termulo ang naging first runner-up ni Maricris sa ikatlong season ng Pinoy Pop Superstar. Pagkatapos ng programa, lumabas siya paminsan-minsan sa mga Kapuso shows at sumali sa World Championship of Performing Arts kung saan nakamit niya ang silver medal. Noong 2011, lumipat si Bryan sa ABS-CBN at nagkaroon ng acting appearances. Nag-record din siya ng mga love theme songs para sa mga kapamilya shows. Matapos ang kanyang stint sa ABS-CBN, nagkaroon siya ng tahimik na karera at paminsan-minsan naglalabas ng singles. Noong January 2020, lumipat siya sa US upang subukan ang kanyang swerte bilang singer, ngunit tinamaan ng pandemya. Sa parehong taon, nagkaroon siya ng cryptic post sa Twitter ukol sa ABS-CBN. Noong 2022, nagpasalamat pa rin siya sa ABS-CBN at nag-release ng digital single na Heart That You Break. Jennie Gabriel. Bago nakilala bilang Angel Locsin impersonator, si Jennie Gabriel, na dati pang kilala bilang Jenny Escalada, ay isang grand finalist sa ikatlong season ng Pinoy Pop Superstar. Bagamat hindi siya nanalo, hindi sumuko si Jennie at nagpatuloy sa pag-try sa iba pang mga paligsahan. Noong 2020, nagbalik siya sa industriya sa pamamagitan ng pagiging first runner-up ng The Clash. Pumirma siya ng kontrata sa Sparkle GMA Artist Center at naging regular performer sa All Out Sundays. Nagkaroon din siya ng acting stints sa mga GMA shows.